So hello guys, welcome to my video for today. So gawa lang ako ng maikling video bago pumasok. So about sa kung magkano yung babayaran natin sa Qiwa pag nag-transfer tayo sa ibang company or lumipat tayo sa ibang company. So dito sa Saudi Arabia, ang kalakaran talaga dito pag first transfer, kasi yun mga nakikita ko dito karamihan eh. Ang first transfer talaga 2,000 SR. Pero yun, nagdidepende pa rin yan sa usapan nyo ng company kung sagot ng company lahat, kasi may mga nakasama at natanungan naman ako na sa ibang company na nilipatan nila, sinagot nila lahat kahit naka third transfer na. Kaya kung minsan, depende talaga yan sa usapan nyo ng company kung magkano ang babayaran nyo. Kasi sa first transfer, 2,000, second transfer, 4,000 SR. At saka sa third transfer, 6,000 SR. Pag na maximum mo yung tatlong transfer na yon, kahit maka apat, lima, 10 beses, hanggang maximum na lang yung 6,000. So pagdating sa bayaran, yun nga yung kagaya ng sinabi ko kanina, magdidepende na lang yun kung ano ang usapan nyo ng company nyo. Kasi sa akin talaga, nung unang transfer ko talaga, 2,000 lang yung binayar ng employer ko sa Qiwa. So wala akong binayaran doon, sagot lahat yun. Tapos sa second transfer ko, yun, 4,000. Naghati kami ng company ko. 2,000 sa kanya, 2,000 sa akin. Pero sa third, eh sana pag nalipat ako sa pangatlo, <laughs> kung sa kapalaran man na lumipat ako, sana sagutin na lahat ng company yun na lilipatan ko. So talaga dito sa Saudi Arabia, kung para sa akin lang talaga ha, ang alam ko talaga dapat lahat yan sagot na ng mga company, kasi hindi naman pag local hire ka, hindi ka naman kinuha sa Pinas eh, kasi kung kukuha sa Pilipinas, mas malaki ang gagastusin nila. Kung tutusin talaga, kasi andyan na yung ano, babayaran nila yung agency, magbabayad sila sa agency, magbabayad sila ng plane ticket at kung ano-ano pa. Kaya kung para sa akin, dapat yung mga company talaga dito sa Saudi Arabia na kumukuha ng local hiring, dapat sagot na nila lahat yun eh. Kung tutusin, panalong-panalo sila sa atin pag kinuha nila tayo dito sa Saudi. Pag local hire lang tayo eh. So hanggang dyan lang aking video for today guys. Maraming salamat guys, hanggang sa aking mga susunod na video.